Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 18 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang mga Santos Marcos at Marcelino. Kamusta? Ang mga Santos Marcos at Marcelino ay kambal na magkapatid na namuhay sa Roma noong ika-3 siglo. Sila ay mga debotong Kristiyano, kilala sa kanilang matatag na pananampalataya at pagtatalaga sa mga turo ni Hesukristo. Si Marcos at Marcelino ay mga diakono sa unang simbahan. Sa panahon ng pamumuno ng Emperador Diocletiano, nagkaroon ng matinding pag-uusig sa mga Kristiyano at ang magkapatid ay nakulong dahil sa kanilang pananampalataya. Binibigyan sila ng pagkakataon na itakwil ang kanilang mga paniniwala at mag-alay ng mga sakripisyo sa mga Diyos ng mga Romano, ngunit sila ay tumanggi. Ang kanilang katatagan ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao, kabilang na ang mga miyembro ng kanilang pamilya, na noong una'y nagmakaawa sa kanila na itakwil ang kanilang pananampalataya upang mailigtas ang kanilang mga buhay. Gayunpaman, ang matibay na debosyon nina Marcos at Marcelino ay nagtulak sa kanilang pamilya na magbalik loob sa Kristyanismo. Sa kabila ng iba't ibang anyo ng pagpapahirap, ang magkapatid ay nanatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Sa huli, sila ay hinatulan ng kamatayan at nagpakamartir noong mga taong 286. Ang kanilang matapang na patotoo at pagkamatir ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa unang pamayanan ng mga Kristiyano. Narito ang isang panalangin na nakalaan sa mga Santos Marcos at Marcelino. O Diyos, na nagkaloob sa mga Santos Marcos at Marcelino ng biyaya na maglingkod sa iyo, nang may matatag na pananampalataya at magdusa ng kamartiran dahil sa pagmamahal kay Kristo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang pamamagitan, ang lakas na manatiling matatag sa aming sariling pananampalataya at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Nawa ang kanilang halimbawa ng tapang at katapatan ay magbigay inspirasyon sa amin upang harapin ang aming mga sariling pagsubok ng may kumpiyansa at pagtitiwala sa iyong banal na proteksyon. Mga Santos Marcos at Marcelino, ipanalangin ninyo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.